Alright guys, good morning. Ah, uh, andito yung mga powered speaker natin. Yung iba nasa labas. Yan. Yun nandoon. At operahan natin yan. Uh, lagyan natin protector ang mga high, mga driver unit na high para para may protection, kasi nga ilang beses na repair to, kailangan na may protection na. Minsan iniiwanan namin kasi nga may event kami sa kabilang venue. Kaya minsan na pabayaan yung volume na overdrive na bumibigay, kaya lagyan natin ng protector. Okay, let's go guys! Yan guys, umpisa na natin mag-opera. Bubuksan natin ito. Ay. Buksan na natin guys. Ayan guys, ito rin guys, bukas na oh. Ito yung power amplifier niya. Itong woofer, ito yung sa driver unit ng high. So dito tayo maglagay ng capacitor ng electric fan. Ayan. Ito. Ayan. Ito ilalagay natin. Ayan. Okay. Okay. Let's go. Ayan. Ito yung driver unit ng high. Ito yung woofer. So dito tayo maglagay ng capacitor ng electric fan. Okay. Let's go. Okay guys. Nagawa na natin guys. Ayan, ito yung ano, ito yung capacitor ng electric fan. Ito, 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 ito. Kinabit natin siya sa positive. So, lalagyan natin ng protector to para hindi siya nakalawit. Yan.
Para hindi siya nakabitin. Okay. Ibalik na natin. Ikabit muna natin itong woofer. Tinanggal kasi natin eh. Yan. Nakakabit na itong capacitor. Balik na natin para matesting natin. Okay. Ayan guys. Okay. Ayan lang muna. Para testing lang natin kung ano, kung anong mangyayari.
Power na. Try natin.
Hey, check, check, hey, check, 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 hey, check, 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 hey, check, check, hey, check, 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 check. Hey, check, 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 hey, check, hey, check, check, hey, check, check, hey, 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 check, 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 check.
Ayun, um, nabawasan na yung high niya guys. Uh, manipis na nabawasan na yung lakas, kaya kaya, kaya na to, may protection na siya. Okay, balik na natin ang mga tornilyo guys kasi okay naman na. Ituloy natin pagtutornilyo. Yan guys, ah, uh, ilang beses na kami nagpa-repair kasi ng uh, driver unit and coil ng high frequency. So, alam, magagawa, mag-imikos-mikos namin yung ano. Minsan kasi hindi naman lahat, lahat kami nag-operate nito, iba-ibang tao. So, iba-ibang timpla. So, pag iba-ibang timpla, minsan mahay yung timpla ng isa, yung isa naman mabase. So, kailangan talaga, kailangan talaga, ano, kailangan may protection. Yan, ito yung protection na gagawin natin. Yan guys, one point five capacitor na, uh, capacitor na electric fan guys, one point five. Yan. one point five na capacitor na electric fan ang ginaga-, ginamit ko. Kasi pag nasa, sinubukan mo ng three dati, three microfarad na masyado ng ano, ipit. Pigil na pigil na. So one point five lang, ayos na. Maganda na yung kinalabasan.
Okay guys, uh, sa uh, i-vlog ko yung susunod natin gawin. Baka may na-miss na kayong information. Uh, susunod na pag-opera, opera na pag-opera ng speaker. Sana may nakuha kayong technique paano protection, protektahan ng gamit niyo. Okay, thank you. That's all.
Yun guys, paliwanag ko lang lahat uh, para sa kaalaman lahat. Doon, doon sa mahilig, mahilig magbuo ng speaker, ito yung woofer niya. Ayan, itong woofer niya. Yung, sa, yung woofer, tapos ito yung driver unit ng high, high frequency. So, positive itong red. Ito naman sa kabila, itong positive, yung, ito naman ang positive. Yung kulay blue, light color ang positive. So, puputulin natin tadi, natin to guys dito para dito natin ilagay yung capacitor. Okay, capacitor ng electric fan na one point five microfarad. Ayan, ito. Isang piraso lang ilalagay natin ito. Ayan. Kaya pinagsama-sama ko to para hindi mahiwalay. Kita ko lang. Yun. Yun guys, ito yun. Uh, one point five, one point five microfarad na capacitor yan. Lalagay natin yan dyan. Yan, ganyan. So, pakita ko sa inyo mamaya kapag nailagay ko na. Okay? Cheese! Ayan guys, nakabit na natin. Itong linya ng positive. Yan. Kinunik natin yung ano, yung one point five microfarad ng capacitor ng electric fan. Ah, dito sa positive din na dugtong. Kinamit natin dito para hindi siya nakalambitin. Hindi siya cause of destruction. Ayan. And guys, uh, para sa pukala, sa kaalaman ng lahat, yung mahiling magbuo ng speaker, kahit wala na kayong dividing network, basta woofer, saka yung one point five microfarad ng capacitor ng, capacitor ng electric fan, pasok na pasok na kayo. Pwede nga lumaban sa mga kapitbahay nyo, sa mga tugtugan yan, hindi mababasag yung high, high frequency nyo. Yung high frequency driver unit ito. Ito naman woofer. Yan. Nga pala guys, ito yung Behringer na B one thousand. Okay, nakailang repair na guys itong driver unit nito. Nakailang rewind na. So, kailangan natin ng lagyan ng protection kasi hindi lahat ng tao, hindi lahat ng tech uh, nag-ooperate ay uh, mabantayan yung gamit ng university. By the way guys, is gamit ng university ito kaya mahirap mag-repair, mahirap mag-pa-repair sa labas. Okay. That's it guys, and see.